Ayan, dito, balik kami dito ulit sa dati namin pwesto. Ren-Ren ni Commander. Ayan. So, kailangan makadali tayo ng pangulam dito ay ah. So, yun, dito tayo. Okay. Dating spot namin. Ayan mga master. Oh, sino kaya mga nagiinuman dito? May tent pa oh.
Ilagay siguro dito, baka mahal.
Oo nga. Okay, set up na.
Ang lalaki.
Ayan.
Malaki ng tubig.
Ayan. Ayun, good morning po mga master. Uh, welcome back po sa ating munting channel.
Uy, huwag mo painitin ka tinapay ay.
Uh, maraming salamat po sa mga nag-subscribe nitong huling vlog namin. At uh, pasensya na po, hindi ko kayo na uh, sa shoutout mga master. Siguro mamaya shoutout po natin lahat ng hindi ko na shoutout mga master. Maraming salamat sa mga sumusuporta sa ating munting channel. Uh, maglilibang muna kami ng aking mag-iina. Ayan, kasama ko ang aking anak. Hi. <laughs> Si Commander, ayan.
Hello.
Ayun, mamaya abangan niyo po yung may strike namin mga master. Ah, wala muna kaming fishing nila Lolo Botoy, Lolo Piting, saka si Lolo Dave. Wala muna at busy sila, busy. Siguro next week baka makadali na kami sa ano, sa bangka. Sige, abang na lang po uli mga master.
Hmm, ayan o, naglu.
Huwag tayo maingay, guys. Guys, pala. Para hindi marinig ng isda.
Maalon lang eh.
Yun. Malapit na yata.
Ayan na. Ayan na ay.
Ayun, ay. Ayun, ayun. Ayun, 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 ayun!
Yeah. <laughs>
Nasabit.
Uy.
<coughs>
<laughs>
Ang laki!
<laughs>
Wala, tumulo sa akin yung dugo.
Okay lang. Okay.
Okay na.
Yan. Ah, si Kuya, si Mama nakahuli daw.
Ayan na.
Sige, oh. Okay. Si Mama punta mo.
Laki niyan. Tingnan niyo yung dugo, guys. Oh, dugo.
Kanina, ito na naman.
Ay!
Walang dugo, malaki-laki pa konti.
Huwag yan. Maliit yun eh. Mas malaki yun, oh.
Huli mo na naman.
Yes. Guys, tingnan niyo yung dugo, oh. Ma, ma, ano sa akin, oh. Sa mukha ko, tingnan ko. Ah, wala ba dugo? Pati cellphone na duguan. Ba yung kanina? Ang pakalaki. Ayan pala yung umaano kanina. Ay, sorry guys. Tumasik kasi yung dugo sa akin. Yung kay Papa ay may dugo. Marami. Sa kamay. Mamaya makakahuli ulit tayo. Kahuli tayo isa. Ay, dalawa na pala kasi nakahuli tayo dun eh. Mali lang video. Ayun! Pa, kunin mo to! Laki!
Pinangit tunay.
Laki!
Oh, guys, nakahuli. Nakahuli po ah, ang aking asawa ng tunay na Tagalog.
Tunay.
May ulam na si Ay Ay.
<laughs>
Uwi na. Video mo si Mama.
Pakaitim!
Video mo si Mama.
Yan guys. Yan. Bye-bye ah.
Dito, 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 dito.
Maglalaro. Maglalaro muna ako guys pagkatapos na ito. Yan, yan. Lakas ng hangin eh. Yan guys.
Ay, mga master. Okay, mga master, tanghali na. Napakalakas ng hangin. So, ah, uh, tanghalian na po kami.
Mamag-amag pa.
Ito po yung aking chikiting. Ayan, ayan. Kain na po tayo mga master. So, konti pa lang ang huli natin. Siguro mga apat na piraso pa lang. Tanghali na po. Ito lang po ulam namin. Eggs.
Mm, tumulang sir.
Ayan lang. So, kain na po muna mga master. Sige. Mamaya, ah, magtsatsaga-tsaga po po kami. Ayan. Ah, ano oras tayo? Mga alas kwatro pa po siguro ng hapon. Sige po mga master. Abatan niyo pa yung mahuhuli namin mamaya. Kung makaka-strike pa si Tito Ato, tong dalawa kong kasama, si Commander ko si Bunso.
Uh, uh, ginagawa ng aking papa. At ayan, ayan na po siya. Uh, dito po aming spot. Yan po ang aking ina. At ito po, nagbibiwas na po siya. Kanya po siya magbiwas malayo. Ito po yung akin. Hindi ko po ginagalaw. Tapos may ibon pa po. Ayan po, oh. Nanguha po siya ng isda. Puti pa naman. Ayun siya guys. So, pag i-stop siya, ipapakita ko sa inyo. Lang guys. Ah, pag uminto. Si Papa. Kita na. Ay! Ulit!
Salvage! Talakitok!
Savage!
Salvage! Talakitok!
Ay, kumalawit siya dyan.
Tayo.
Di niya kinain. Kinain niya, tapos nakalawit siya.
Kaya yan eh. Kaya lang salvage. So, nakasalvage siya oh.
So,
Sa katawan.
sa kanya, sa katawan. Lagay mo na dun ulit. At maglalaro na ako.
Kaya natin makita mo yung huli natin. Hindi, dyan ka lang. Hindi ay. Ito.
Yan. Pwede din maliliit, guys.
Ito lang.
Kasi aalagaan naman din namin eh.
Hmm, tingnan mo yung video bago ka magsalita kung tapat. Oh. Ayan po yung huli namin.
Kanina pa.
Okay.
Okay.
Huli tayo. Pang-ulam na si Ai Ai. Ulam.
Yay. Meron pa pa tayo dito. Inahuli ka? Maliit na na naman.
Ang tatlo ko na to ah.
Sige. Kunin mo na. Alagaan na lang.
Sige, shoot mo dun.
Na.
Wala ako malawit eh.
Di ang kakalawit. Wala namang mga ano dyan eh. Pag gusto yung t-shirt na to, ewan ko kung saan to na ano. Nakalagay dito, ato, vlog.
Baka sa'yo. Baso.
Ayan guys. Ah, bilis ma. Mauubos na to. Ano na ito? Storage.
Matinik ba?
Dito. Hindi, oh, dakot.
Yan guys. Ay, mama mo. Nahulog. Nahulog, nahulog. Nahulog guys. Pakahirap. Pa!
Hmm.
Tulungan mo ko dito.
Hindi kaya mo yan.
Matinik ba to?
Hmm?
Matinik? Matinik ta? Pa?
Hindi.
Hindi, maliit lang yan eh.
Wait lang, kailangan ko na ito. Tapos, lalagay natin siya dito sa loob. Ayoko guys kasi humawak ng isda, di ako marunong.
Hindi ko nadadali ko.
Ito na guys. Guys, guys. <laughs>
Guys, nakahuli yung anak ko. Liit.
Hindi, di ako nakahuli niyan.
Okay na.
Okay. Pakalakas ng hangin. Di tuloy ako nakapag-helmet. Ganon. At ngayon ay may gagawin ako na eh. Okay, may gagawin ako ngayon. Mag, ano muna. Dito sa base namin. May gagawin lang pa ako. Baya-bayahan. Kasi po meron po kami ano dyan eh. At tatagalin ko muna itong mga dumi na to. Kasi baka umano sa ano ko eh.
Hindi mo pinagpag yan.
Ay, uh, ayan. Guys, nakahiga na po ako. Kita niyo po may tao dito. Malinis po yung hinihigaan ko po. At ano, pag meron ka, pag pinapanood yung mga video ng papa ko, panoodin niyo po lahat. Pag pinanood niyo po lahat, isa-shout out ko kayo. Okay, bye.